Kumusta, mga ka-atletiko? Ang debate kung sino ang GOAT o greatest of all time sa pagitan nina Michael Jordan at LeBron James ay patuloy na pinagbubulungan at pinagtatalunan dahil na rin sa 2 dekadang paglalaro ni LeBron sa NBA sa pinakamataas na level. Ang mga usaping ito ay kadalasang umiikot sa kanilang mga nakamit sa kani-kanilang mga karera, lalo na ang championships. Kapag championships lang ang pag-uusapan, mahirap talunin si Jordan. Si Michael Jordan ay may malaking bentahe na may 6 na NBA titles at 6 na Finals MVP. Sa kabilang banda, si LeBron James ay mayroon lamang 4 na championships at 4 na Finals MVP. Ito ay mas madalas na nagiging basihan kung bakit si Jordan ang itinuturing na mas mahusay sa debate na ito. Subalit ano nga ba ang magiging larawan kung hindi isasama ang championships sa paghahambing sa kanilang dalawa? Kapag hindi isasaalang-alang ang championships, ang kanilang mga resume ay magkakaiba. Sa resume ni Michael Jordan nang wala ang championships, 5 MVP awards, 14-time All-Star, 11-time All-NBA Team Selection, 9-time All-Defensive Team Selection, 1-time Defensive Player of the Year, Rookie of the Year, 10-time Scoring Champion, 3-time Steals Leader, 3-time All-Star Game MVP, 2-time Slam Dunk Winner. Sa resume naman ni LeBron James nang wala ang championships, 4 MVP awards, 19-time All-Star, 19-time All-NBA Team Selection, 6-time All-Defensive Team Selection, Rookie of the Year, 1-time Scoring Champion, 1-time Assist Leader, 3-time All-Star Game MVP. Sa mga accomplishments na ito, makikita ang iba't ibang strengths ng dalawang manlalaro. Si Michael Jordan ay kinikilala hindi lamang dahil sa kanyang offensive skills, kundi pati na rin sa kanyang pagiging mahusay sa depensa na pinatunayan ng kanyang Defensive Player of the Year Award. Dagdag pa rito, ang kanyang 10 scoring titles at mga leadership sa steals ay nagpapakita ng kanyang dominance sa court. Ang pagiging slam dunk champion at Rookie of the Year niya ay nagdagdag din sa kanyang impresibong resume. Sa kabilang banda, si LeBron James ay stand out sa kanyang longevity at versatility sa laro. Ang kanyang 19-time na All-Star selections at 19 na All-NBA team nods ay nagpapakita ng tuloy-tuloy niyang kahusayan at impluwensya sa mahabang panahon. Bukod dito, ang pagiging MVP niya ng 4 na beses, kasama ang kanyang pagiging scoring champion at assist leader ay nagpapakita ng kanyang kakayahan sa iba't ibang aspeto ng laro. Kung titignan ang bawat milestones ng kanilang mga karera nang hindi binibigyang diin ng championships, lumilitaw ang malinaw na kalamangan pa rin ni Michael Jordan sa individual accolades. Ang kanyang mga nagawang achievements sa scoring at depensa, kasama na ang kanyang mga MVP awards, ay nagpapakita ng kanyang walang katulad na skills at impact sa laro. Si LeBron sa kabilang dako ay kinikilala dahil sa kanyang tatag at kakayahan na maglaro sa mataas na antas sa loob ng mahabang panahon.
Ang kanyang record sa All-Star at All-NBA team selections ay nagpapakita ng kanyang consistency at adaptability. Gayunpaman, sa pagtukoy sa pinakamagaling na manlalaro sa lahat ng oras, ang debate ay hindi lamang nakasalalay sa longevity. Ang pag-angkin ni Michael Jordan sa titulo ng GOAT ay hindi lang nakabatay sa statistical achievements, kundi pati na rin sa kanyang competitive fire, leadership at clutch performances na nag-define sa kanyang panahon. Ang kanyang impluwensya ay lumagpas pa sa court na nagbibigay inspirasyon sa susunod na henerasyon ng basketball players. Kahit na ang longevity ni LeBron ay kahanga-hanga at isang patunay sa kanyang kahusayan, ang legacy ni Jordan bilang GOAT ay nakatayo sa kanyang ekstraordinaryong kombinasyon ng skill, impact at greatness. Sa huli, si Michael Jordan ay maaaring itanghal bilang pinakamagaling na manlalaro sa kasaysayan ng basketball. Hindi lamang dahil sa kanyang mga nakamit, kundi dahil sa kanyang pangkalahatang impluwensya at pagiging simbolo ng kahusayan sa larangan ng basketball. Sang-ayon ba kayo rito, mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.